Batid ng lahat na ang sabong ay halos araw-araw na isinasagawa. Iba pa dito ang mga tupada. Ano po ba ang batas tungkol dito sa sabong? Bakit pumapayag ang uh, ating pamahalaang bayan ng walang humpay na sabong at tupada?
Ako po ay isa sa magsasabong at ako rin po ang may hawak ng komitiba ng Games and Amusement. Meron po tayong sapat na batas para sa sabong. Ang totoo po na nasasaad sa batas ng sabong ay linggo lang pintakasi, at kung merong mga ibang uh, pasabong, mga espesyal na araw, ayan po ay dadagdag at kukuha ng mayor's permit. Ang mga tupada po ay alam natin na pinapayagan ng punong bayan at ng kapulisan pagka nanonood ng tupada. Yun po ang totoo, linggo ang tunay na sabong lamang. At yan pong mga ibang araw ay dapat po, kung meron sabong, meron po yung uh, mayor's permit. Kaya po, nagkakaroon ng tupada, yan po ay pakiusap at alam natin na kailangan din ng ating mga kaibigan sa barangay.
Ang particular po, ang sabong at ang tupada ay nasa higpit at lu- uh, luwag ng punong bayan dahil sa kanyang executive order.
Ako po'y hindi nagsasabong, pero ang pamilya po namin ay may sabungan dito po sa bayan ng Gloria. Yan po ay pinaariento namin sa mga tao na mga siwa dyan sa sabungan. Meron nga po tayong mga batas na dapat sundin. Sabi nga po ng committee chairman, eh, Konsehal Jojo Alvarez, na dapat tingnan natin kung meron kaukulang mayor's permit, kung meron po ganyang pasabong. Sa pagkakaalam ko po sa sabong kung bakit may mga sabong sa ibang araw, hinihikayat po ng ating uh, si, si, si Mister Janjan Solier na imbes na ang sabungan po ay meron daw pong kaukulang binabayarang buwis at nagbabayad, imbes na magkaroon po ng tupada na hinihingi po sa atin ang barangay para a sort of fundraising, doon na lang po ginaganap sa ating sabungan sapagkat kung masadyang tingnan kung may illegal po sa barangay po.
Alam niyo yung mga illegal na sabong, apektado ko pagkat may-ari ako ng sabungan. Mahina na ang kita ng sabong ko dahil kabi-kabila ay tupada at pinapayagan. Illegal po yan. Naging kaugalian lang nating mga Pilipino, lalo na dito sa bukid na aliwan ang sabong. Ngayon, kung maipatutupad po na ipatigil ang mga illegal na sabong, salamat po dahil ako ay kikita yung aking sabungan. Ngayon, ang masasabi ko po, hindi ako payag sa illegal na sabong dahil mahina ang aking kita. Dapat po ipatigil yan, illegal sabong na yan. Maraming salamat po.